Yun mga tropa, kamusta? Kwentong Canada tayo, vlog number 13 tayo mga tropa. Ang pag-uusapan natin ngayon mga tropa ay yung mga dahilan kung bakit hirap tayong umasenso dito sa ibang bansa, lalo-lalo na rito sa Canada. Yung mga Pinoy na hirap na hirap, including ako mga tropa. <laughs> So pag-usapan natin kung ano yung mga dahilan na yun mga tropa. Kaya umpisa natin. So mga tropa, panoorin mo yung pinakahuli, yung dalawang panghuli, kasi doon masusurprise ka at saka marirealize mo sa sarili mo yung mga dahilan kung bakit hirap tayong umasenso dito sa Canada. Kaya umpisa natin mga tropa. So ang una mga tropa, padala ng padala. Alam niyo bakit? Pinapayaman natin si LBC. <laughs> Hindi, hindi, hindi. Di ba syempre, pag nagpapadala tayo, nagpapadala sa Pilipinas, sa mga kamag-anak natin doon, ano nangyayari? Walang matitira sa atin, di ba? Well, hindi ko sinasabing hindi tayo magpadala, di ba? Pero kung lagi tayo nagpapadala, kung laging yung paycheck natin ay nauuwi doon sa pagpapadala sa Pilipinas, sa mga mahal natin sa buhay, eh, wala kang matitira sa iyo mga tropa. Maawa ka naman sa sarili mo, di ba? Isipin mo ito mga tropa. Pag ikaw lagi nagpapadala sa Pilipinas, anong tinuturo mo sa mga kamag-anak mo doon? Di ba? Katamaran. Hindi mo sila tinuturuan magtrabaho. Kasi alam mo bakit? Nakatunghay na lang sila lagi sa iyo mga tropa. Nakaabang sa paycheck o sa mga padalang ipapadala mo. Kaya kung ako sa'yo, limitahan mo yung pagpapadala. Tapos ito yung pangalawa mga tropa. Hindi tayo nagsisave, di ba? Alam naman natin ang savings ay napakahalaga, di ba? Ewan ko ha, tayo mga Pilipino, alam naman natin yung kahalagahan nun, pero hindi ko alam kung ini-ignore natin o ayaw natin gawin, di ba? Kasi nga tropa, di ba pag hindi ka nagsisave, ano mangyayari? Walang matitira sa'yo, di ba? Mauuwi lang kung saan-saan yung pera mo, hindi mo alam kung saan napunta kasi hindi mo sinave. O hindi ka muna nag-save bago ka gumastos, bago mo bayaran yung bill mo, di ba? Kaya importante, importante mag-save ka muna bago mo bayaran yung bill mo. So mga tropa, no? Para hindi ka maghirap dito sa ibang bansa, mag-save ka. Eto susunod mga tropa. Buhay hari, buhay reyna. Ano yan, may connotation yan eh. Merong ano yan eh. Ubos biyaya, bukas nakatunganga. Ang daming ganyan dito mga tropa, lalo-lalo na rito sa area ko. Hindi ko alam sa ibang lugar ha, pero ayon sa nababalitaan kong mga kakilala ko sa ibang lugar dito sa Canada at saka sa abroad, lalo na sa Amerika, ang daming mga Pilipinong ubos biyaya. Kasi alam niyo bakit kaya nag-uubos sila ng biyaya? Kasi alam naman nila may paycheck na darating, merong biyayang darating, di ba? Eh paano kung mawala yun? Di ba? Wala ka na. Ubos ka. Hindi ka nga nagsisave. Tapos ubos biyaya ka pa.
So isipin mo yung mga tropa, di ba? Kung hindi ka magsisave ngayon, paano yung kinabukasan mo? Kaya isipin mo maigi, napakahalaga ng pagsisave. Kaya kung ako sa'yo, umpisa mo mag-save kahit sa maliit na portion lang o magsimula ka sa maliit. Sa katagalan, lalaki ang savings mo at maaari mong i-invest kahit saan mo gusto. Eto mga tropa, magastos. <laughs> Tayo mga Pilipino, napakagastos. Bili dito, bili doon. Ibig sabihin, lahat inaaksaya natin, di ba? Makabili lang, makapag-show up lang. So kung sa'yo, bawas-bawasan yung paggastos mo para umasenso ka rito sa ibang bansa at saka dito sa Canada. Eto pa mga tropa, masakit to. Ang dami ko nakitang mga Pilipinong ganito dito sa Canada. Yung mag-upgrade ng sasakyan. Minsan may nakikita ko mga Pilipino na nag-a-upgrade kaagad. Halimbawa, bumili siya ng sasakyan ngayong taon. The following year, nag-upgrade ng full loaded pa. So, ang mangyayari, sa una niyang biniling sasakyan na brand new, yung value nun madidepreciate. Tapos kung financing pa yon, lahat ng hinulog mo doon, mababaliwala. Tapos yung remaining na utang mo sa unang sasakyan mo, ma-add up doon sa bago mong sasakyan. Plus, yung interest. Ang interest ng mga sasakyan nito, kada taon umaakyat. So isipin mo ha, lose-lose. Talo ka sa lahat ng bagay pag ikaw nag-upgrade ng sasakyan. Mawawala ng value yung sasakyan mo. Tapos, yung hinulog mo mawawala. Tapos babayaran mo yung napakalaking interest. Isipin mo yung ganun, tropa. Kaya kung ako sa'yo, kung sasakyan mo ay okay pa naman at hindi ka karag-karag, saka ka na mag-upgrade, di ba? Pagtiyagaan mo na muna yan. Kung karag-karag na, talagang kailangan nang mag-upgrade at bumili ng bagong sasakyan, doon ka lang mag-upgrade. Eto mga tropa, ako nirecommend ko rin to, no, yung pag-travel. Marami, no? Marami mga Pilipino na travel lang travel. Well, hindi masama mag-travel mga tropa, no? Kasi ako, gusto ko rin mag-travel, no? Pero kung yung pagta-travel mo, eh, inuutang mo sa credit card, line of credit, sa mga lending apps, naku, mababaon ka sa utang nito mga tropa. At yan magiging dahilan kung bakit hindi ka aasenso dito sa ibang bansa. Dahil sa napakalaking utang due to traveling. Pwede ka lang mag-travel eh. Gaya ng sinabi ko, hindi naman masama mag-travel. Pero kapag ta-travel ka, eh medyo limitahan mo.
Kasi meron akong kakilala rito na twice a month nagta-travel. So 24 times siya nagta-travel sa buong taon. Walang paltos yung mga tropa. Tapos yung kakilala kong yun, eh inuutang yung pang-travel. Ibang expenses niya like yung accommodation, yung leisure fund, yung airfare, eh inutang niya yun mga tropa. Diba? Isipin mo, ang laking nasasayang sa iyong pera kung lagi ka nagta-travel. Pwede ka nang mag-travel eh. Bawas-bawasan mo, tsaka siguro kung may occasion lang. Or kung meron kang talagang bakasyon. Or mas maganda, para hindi ka malubog sa utang due to travel, eh gumawa ka ng travel fund. Ipunin mo yung pang-travel mo. Diba? Ipunin mo. Pas pag meron kang sapat na pondo para mag-travel, then go ahead. <laughs> Mag-travel ka na. Walang makakaawat sa'yo, di ba? So ayun mga tropa, isa sa mga nagpapahirap sa atin, kaya hindi tayo umaasenso dito sa ibang bansa, ay yung madalas na pagta-travel. Bawas-bawasan mo yan mga tropa. Eto tropa, isa sa mga masamang ugali talaga na natin ng mga Pilipino. Hindi lang ng mga Pilipino, siguro ng buong tao, ng buong sangkatauhan. Alam mo kung ano? Inggit, envy, jealousy. Siyempre nga naman, di ba? Pag nainggit ka, let's say, nakita mo mayroong bagong sasakyan yung kaibigan mo or kakilala mo or yung kapitbahay mo, anong gagawin mo? Mag-upgrade ka, bibili ka ng bagong sasakyan, di ba? Mapapagastos ka. Yan ang magiging dahilan kung bakit hindi ka aasenso sa Canada at saka sa ibang bansa. Dahil nga, maiinggit ka eh. Di ba? Ang inggit, ano yan eh, parang isang masamang pag-uugali ng tao. So kung ako sa'yo, bawas-bawasan mo yung inggit. Hanggat maaari, huwag palang buwasan. Tanggalin mo yung inggit sa katawan mo. Kasi ang ibig sabihin ng inggit ay gastos. Ang ibig sabihin ng inggit, palulubugin ka. So, huwag ka mainggit mga tropa para umasenso ka rito sa Canada. Okay? Tapos ito tropa, isa sa pinakamasamang ugali rin natin yung sinasabi ko. Malamang ikaw, malamang ako, o lahat ng kakilala mo, o may kakilala ka na ganito. Yabang. Kayabangan mga tropa. Diba? Ang samang ugali <laughs> ng pagyayabang mga tropa. Malamang baka ikaw, o ako, sino, diba? Aminin mo, malamang ikaw. Kaya hindi ka umaasenso dahil may kayabangan ka. Kapag nagyabang ka, ano yan eh, related yan sa mga sinabi ko. Sa pagpapadala, pag-upgrade, di ba? Nainggit ka. Kasi gusto mong magyabang. Ang yabang ay ego.
Diba? Pag nagyabang ka, mapapagastos ka. Pag nagyabang ka, siguradong katumbas yun ay gastos. Kaya kung ako sa'yo mga tropa, tanggalin mo sa katawan mo yung yabang. Diba? Tanggalin yan sa katawan natin yabang. Ako, aminado ako, may pagkamayabangin ako. Pero napapansin ko yun, pag ako nagyayabang, ay <laughs> napapagastos ako, di ba? So isa yan, yung kayabangan kaya hindi tayo maasenso dito sa ibang bansa. Hanggat maaari, mga tropa, tanggalin mo yan. Tapos ito, tropa, yung pinakamalupit kung bakit hindi tayo maasenso dito sa ibang bansa at saka sa Canada. Alam mo kung ano? Ikaw mismo nanonood. <laughs> Ikaw. Ikaw mismo. Alam mo bakit? Kasi ikaw minsan, tropa, meron kang belief, meron kang misconception, meron kang limiting belief. Kesyo hindi mo kaya to, ayoko niyan, hindi ko kayang gawin yan, wala ako niyan, wala akong panggastos dyan, baka mabaon lang ako. Diba? Lahat tayo may limiting belief, diba? Kaya ikaw mismo ang minsan na nagpapalubog sa sarili mo kung bakit hindi tayo umaasenso dito sa ibang bansa. Kasi ikaw, yung ano mo, yung mindset mo. Kung yung mindset mo eh scarce, meron kang scarcity mindset, eh, mahihirapan kang umasenso dito sa ibang bansa. Mahihirapan tayong umasenso dito mga tropa pag ganyan ang ugali natin. So ikaw mga tropa, di ba? Bawas-bawasan mo yung scarcity mindset mo. Ano ba ibig sabihin ng scarcity mindset? Yung ibig sabihin niyan eh, yung maliit, maliit, maliit mag-isip. So dapat palitan mo yan ng big thinking, positive thinking, diba? Baguhin mo yung mindset mo mga tropa para umasenso ka rito sa ibang bansa. So yun lang mga tropa, no? Sana may nakakuha kang value at saka konting kaalaman sa ating munting kwentuhan ngayong araw na to. Kung may nakuha kang value mga tropa, huwag mo namang kalimutan mag-subscribe sa ating channel, Tropang Canadian, at saka i-follow mo ko sa TikTok account, Tropang Canadian din, di ba? Lahat ng sinabi ko mga tropa, ngayong araw na to, yung mga dahilan kung bakit hindi tayo maasenso ay may kaugnayan yan sa ating stress. Kung ayaw mong ma-stress at gusto mong maging stress-free, panoorin mo yung susunod na video. Paalam mga tropa, ingat ka.